Tingin ko dapat po isipin po niya na kailangan din po siya ng Pilipinas bilang vice presidente. Siya po dapat ay nagtatrabaho hindi lang para sa kanyang ama, although na acceptable po at uh, maiintindihan po natin sa ngayon ang kanyang nararamdaman. Pero tandaan niyo po niya, sinasabi niya po, milyon na Pilipino ang bumoto sa kanya at kailangan din po niyang pagsilbihan ito.
I perfectly understand that. In fact, uh, hindi ko naman din gusto talaga na magstay dito, no? Dahil ang mga anak ko, ang pamilya ko ay uh, nandyan sa Pilipinas at ang trabaho ko ay nandyan sa Pilipinas. Pero as Vice President, may duty din ako sa isang kababayan natin, isang Filipino citizen who is held against his will dito sa I C C Detention Center. So, wag na natin isipin na tatay ko siya. Isipin na lang natin na Vice President ako at ginag- gumagawa ako ng paraan kung paano maibalik natin ang isang Filipino citizen sa ating bayan. At hindi ko nakakalimutan ang aking trabaho dyan sa Office of the Vice President. Araw-araw kami nag-uusap ng aking mga kasamahan. Uh, iilan na lang naman po ang naiwan na projects uh, dahil uh, approximately seven hundred million yung budget namin uh, dyan. At uh, yung projects namin, uh, karamihan ay magdedepende sa end of school year ng mga kabataan dahil nakatutok kami sa advokasya namin uh, sa edu- edukasyon. So ang preparations namin ay uh, before magbukas ang bagong school year sa mga uh, GIDA areas ng mga public schools natin. So, uh, yes, uh, multitasking ako. Nandito ako as Vice President, ginagawa ng paraan paano maibalik ang ating dating Pangulo sa ating bayan. Nagtatrabaho ako uh, through our satellite offices, through our central office of the Office of the Vice President. Tuloy-tuloy ang uh, serbisyo namin uh, para sa bayan. At um, yes, wala po akong balak na tumira uh, dito sa the Netherlands. Uh, hindi ko po gusto tumagal dito. Pero madami akong kailangan na asikasuhin. Trabaho dito, trabaho dyan uh, sa Pilipinas. At alam ko kung paano magbalanse ng trabaho dahil uh, mas mahirap pa ang trabaho ng isang mayor sa sobrang dami ng issues and concerns so, ng, no, ng isang lugar. So marunong na ako bumalanse.